Ay nako guys, ito na nga ako pauwi na sa aming bahay. So alam niyo ba guys, may daanan akong bata. Yung bata si Patrick. Si Patrick yun, lagi mo ibili sa amin. Naawa ako kasi, kwento ko lang to guys. Katulad kong ano, may mga PWD. So yan, pauwi ako kasi, ako siya. May dalawa kasi totally, may dalawa akong bata na nakita, una si Patrick. Tapos pangalawa, kamukha siya ni Patrick. Patrick na yung doon sa amin lagi pupunta. So nagay ng tinapay guys. Alam niyo ba, awang-awa ko sa mga bata. <laughs> Tatlo, totally tatlo. Bumili kasi ako ng gulaman doon sa tabi ng mga. So bumili ako ng gulaman, tsaka bumili ako ng banana cue. Ayan, nadala-dala ko. Ayan. Ayan guys, so ito gulaman, tapos banana cue. Yan dalawa. Bali tatlo yan. Ay, apat yan. Yung dalawa, binigay ko dun sa dalawa. Kay Patrick tsaka sa isa. Pero silang lalaki eh. May bata. Ayan, tapos ano, <laughs> kasi siya na guys, ah. Hinihingil talaga ako kasi pauwi ako, kasi pauwi talaga ako. Tapos nawang-awa ko sa mga bata kasi parang yung isa, alam mo yung kwentuhan talaga to ha, guys, mga kapatid. Alam niyo po bang hindi ko naranasan, kahit na sobrang hirap ko sa buhay, pero hindi ko po naranasan yung nasa tabing kalsada ka natutulog, yung pag umuulan, pag umiinit, alam ramdam mo yung yung ano, yung init ng semento, yung walang nag-aalaga sa'yo, yung walang magulang, yung walang mga kapatid. Ramdam na ramdam ko yun. Kaya minsan naawa ko sa mga batang ganun. Katulad kaya na kay Patrick, awang-awa ko sa kanya guys. Tapos binigyan ko siya ng ano, tapos sabi niya, thank you. Ano siya, huwag natin lalaitin yung mga ganun, PWD kasi. Yung mga ganun guys, mas natin bibigyan ng atensyon, pagmamahal, sa totoo lang. Kasi ako, kailangan ako thankful na lang ako kay Papa Jesus kasi, wait lang guys ah. Pawis na talaga ako guys eh. Ang hirap-hirap pala. Ang hirap guys. Parang thankful tayo sa mga ganong mga bata guys kasi una-una, teka lang guys. <laughs> Hiningal talaga ako. Ano na guys, yung mga ganon, blessing yun. Kahit na pinanganak silang mga ganon, pero dapat blessing pa rin tayo kasi wala naman silang ginagawa sa atin eh. Kumbaga hindi naman sila nananakit ng tao, nagiging naman sila maayos. Ang dami ko nakikita guys. So, kwento ko lang yun guys kasi ako, sobrang saya ng puso ko sa mga taong nakakatulong. Nakakatulong ako guys kahit na ganito din ako. Kahit na yung ramdam na ramdam ko na isa rin ako PWD guys. Siyempre mahirap din yun para sa kanila. Pero kailangan ko yun. Kailangan kong, kumbaga, naawa ko kasi alam ko yung pagiging PWD na katulad din nila. Ako kahit paano nakakatulog ako kasi meron kami sariling ano, tapos nakakalakad ako ng maayos. Guys, ganito kasi Yung paa ko ito, guys. Yung isang paa ko ito. Yan. PWD yan, guys. Ito lang talaga yung hindi. So, ayan. Siyempre, tingnan mo kung naglakad ako. Hindi ako ano, guys. Pero siyempre, naawa ko sa mga ganong bata. Ayan. Lalakad lang ako, guys. Kwento ko lang talaga kasi naawa ko. Gusto ko, kung mayaman lang ako, ampunin ko talaga yung dalawang yun, promise, mga kapatid. Kaya naawa ako talaga. Pag nakikita ko yun si Patrick, yung isa, ganyan ko lang siya nakita, totally. Hindi ko siya kilala, pero si Patrick kasi medyo kilala ko siya. Mga kapatid, hinihingal talaga ako kasi naglalakad ako kasi daladala ko yung gulaman. Ha, hindi nga lang ako. Medyo malapit-lapit na rin ang bahay namin. Pero, medyo limang mga 7 minuto ganun. Pero kanina pa kasi ako naglalakad-lakad guys. Eh, pahinto-hinto ko kasi nga, nakipagkwentuhan pa ako doon kay Patrick. Nakita ko siya doon sa tali guys. So, ayan. Basta ganun lang ang gagawin natin guys. Tumulong tayo sa kapwa natin, sa mga PWD na ating nangangailangan ng tulong. Huwag tayo maging madamot. Kahit na may kaunti tayo, tulungan natin sila guys, ha? Huwag tayo maging madamot sa kapwa kasi masama yun. Ano? Ba't wala kang damit? Oh, may bata dito naglalakad. Ba't wala kang damit, Patrick? Ay, ano, <laughs> Patrick? Franz? Oh. Bakit?